Muntik na nga tayo mag-overheat dahil nabutas itong car reservoir coolant cap natin. So, ayan, tinanggal nga natin at umorder ako dito sa TikTok. Ito, ang bilis lang. Parang one to two days lang, andyan na. Siyempre, dahil nga mura, dalawa na yung binili ko para may reserve din tayo. Ayan, di ba? Tsaka mukhang quality din talaga. So, kinuha ko na yung sira, tinapon. Siyempre, ilalagay ko na dito yung pinaka-tube niya na magko-connect. Ito yung ano, uh, reservoir, overflow siya ng coolant na nakakonect sa pinaka-radiator ng kotse. Ayan, doon sa hindi nakakaalam, ang sasakyan po natin or auto is Honda Civic. Yan, from ninety-six to two thousand. Yan, so ikakabit na nga natin. Ayan, dahil sobrang init ng panahon ngayon, hindi natin mamamalayan. Talagang may mga times na para mag-overheat yung sasakyan natin, nakulo din yung mga coolant. Kaya ingat-ingat po. Kung kumulo man yung coolant ninyo, uh, wag nyo agad bubuksan o lalo na yung sa radiator. Ayan, talaga namang sukat na sukat at napaka-solid, saradong sarado, selyadong selyado. So ano pa hinihintay nyo? Kung kailangan nyo nito, click the yellow basket below. Again, mabilis lang siya i-deliver. So kuha na, click nyo na ang yellow basket. Come on!